Aries, para sa isang masaganang araw, isama ang mga kulay color green at color silver na magbibigay sa iyo ng lakas at kasaganaan at husay ng pamamaraan. Ang mga numerong number fourteen, number twenty-five, at number thirty-four ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magpapalakas sa iyong loob sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Taurus, para sa dagdag na swerte at positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay color green at color red. Ang mga numerong number thirty-one, number five, at number thirty-six ay maghahatid ng tagumpay sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang mga pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon at kailan-awan sa iyong mga hakbang, at maging mapagmasid lang pagbiglaang makausap ang zodiac sign na Leo para ang iyong plano ay hindi mabalam. Gemini, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color gold at magbibigay ng kaayusan sa ibang gustong magawa. Ang mga numerong number four, number ten, at number twenty-two ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng maraming oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, upang ihatid ang inspirasyon sa bawat desisyon mo. Cancer, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay color pink at color red at pwedeng magbigay na makontrol ang galit mo. Ang mga numerong number twenty-one, number seven, at number seventeen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro sa iyo ang tamang direksyon sa iyong landas. Leo, upang palakasin ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay color blue at color red at good vibes na aura.
Ang mga numerong number forty-eight, number seventeen, at number five ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga layunin, at panatiliin na kalmado ang isipan pa nakaharap ang zodiac sign na Pisces nang him masira ang plano mo ngayong araw. Virgo, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay color yellow at color white na magbibigay pa din na magiging maunawain. Ang mga numerong number twenty, number twenty-five, at number nine ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan ang landas ng iyong kapalaran. Libra, ang mga kulay color pink at color yellow ay magdadala ng balanseng enerhiya at sigla sa iyong buhay at kaisipan na magiging maingat. Ang mga numerong number fifteen, number twenty-one, at number ten ay maghahatid ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin. Ang kanilang mga pahiwatig ay magiging gabay sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Scorpio, ang mga kulay color blue at color yellow ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw at magagawa na maging mahaba ang pasensya. Ang mga numerong number fifteen, number thirty-four, at number twenty-one ay maghahatid ng swerte at kasaganahan. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa sa iyong mga plano. Sagittarius, kayang madala ng hindi inaasahang swerte. Ang mga numerong number twenty-five, number eight, at number thirty-six ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Ang mga kulay color green at color yellow ang magbibigay ng dagdag na inspirasyon sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay maghahatid ng proteksyon at inspirasyon sa iyong landas. Maging maingat lang sa pagbibigay ng pera. Sa zodiac sign na Virgo ay baka madala ka mas mabilis na gastusan.
Capricorn, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay color white at color yellow at magiging mas maingat sa gustong magawa. Ang mga masuswerteng numero para sa iyo ngayon ay number fifteen, number seventeen, at number thirty-six. Huwag kalimutan na ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagdadala ng gabay mula sa sikat ng araw. Magbibigay ito sa iyo ng inspirasyon at lakas sa bawat hamon na kakaharapin mo, kaya't huwag mag-atubiling humugot ng lakas mula rito. Aquarius, ngayong araw, ang mga kulay color pink at color green ang magbibigay ng dagdag na swerte sa iyo at kayang maging mahinahon sa desisyon na makakatulong. Ang mga numerong number twenty-one, number thirty-four, at number six ay maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag ding kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon upang magtagumpay sa iyong mga gawain. Pisces, ang mga kulay color green at color gold ay magdadala ng swerte sa iyong araw at aura ng katalinuhan na masinop sa pinaghirapan, habang ang mga numerong number ten, number twenty-eight, at number thirty-nine ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, maging mapanuri at matalino sa bawat desisyon, at siguradong dadaloy ang swerte sa tamang direksyon ng iyong buhay.